At dito naman sa ating pangkape, yan. So, kitang-kita sa luyo, bakante. Yan ang napapansin nyo, mga kasari, no? So, ganyan yung <laughs> aming status ng aming tindahan ngayon. Yan. So, wala na talaga. At dito sa harap ay konting-konti na lang din. So, kaya maayong gabii na pod sa atong tanan, mga kasari, for today's video. So, ipapakita ko muna sa inyo. Yan. So, for today's video, mga kasari, ako'y naglilista na ng kailangan nating bibilhin bukas kasi ang dami ng kulang sa ating maliit na tindahan. So, ito ay isang lengthwise and back to back, full pack. Yan, at ito pa. Yan. So, bali dalawang lengthwise yung ating sinulatan, mga kasari, no? So, madami-dami na rin talaga ang kailangan nating bibilhin para sa ating sari-sari store, mga kasari. So, bago tayo magpatuloy, mga kasari, ako'y magpapasalamat lamang sa lahat ng aking mga organic viewers, sa aking mga silent viewers, sa aking mga subscriber at sa mga magsasubscribe pa lang. Ako'y taos pusong nagpapasalamat sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta sa aking mga video kahit hindi man ako araw-araw may na-upload na video. At sa tuwing nag-upload ako ng video, maraming salamat dahil andun pa rin kayo nakasuporta sa aking mga video. And lalong-lalo na sa mga hindi nag-i-skip ng ads, maraming salamat sa inyong lahat. Napakalaking tulong po yan para sa akin, para tayo ay makapaglikom ng revenue sa ating YT channel, mga kasari, no? And sana kung papalarin man tayo dito, mga kasari, napakalaki ng aking plano kung tayo man ay makakasahod na sa pagdating ng panahon na mabuo yung $100. So meron na akong pinaplano kung ano yung gagawin ko sa matatanggap natin na blessings. Siyempre galing sa inyo, sa aking mga supporters, sa aking mga organic viewers. So yun ay napakalaking tulong sa akin at kayo ay nakatulong sa akin at siyempre gagawin ko rin para tayo ay makatulong sa iba pang mga nangangailangan. So maraming salamat sa inyong lahat sa mga hindi nag-skip ng ads. At shout out. <laughs> So ayun, mga kasari, no, maraming maraming salamat talaga sa mga hindi nag-skip ng ads at sa aking mga member ng aking channel. Maraming salamat dahil andyan kayo nagre-renew palagi. <laughs> So maraming salamat sa inyong lahat. Sana madagdagan pa yung ating member, no. At sa mga hindi ko pa na sa mga hindi pa sa ano ba 'yan? Ako'y nabubulol, ako'y nalilito. <laughs> Ako'y magpapamember din sa mga gusto kong pasukin na bahay. So sa gusto akong magpamember sa inyo. So kaya lang sa aking GCash walang laman. Kasi mga kasari, na binabawasan kasi buwan-buwan din ng 179. Paano kaya makansela pa kaya yon yung sa CapCut ba? Doon kasi na ano ako sa isang buwan 179 doon sa CapCut. Kaya di na ako naglalagay ng pera sa GCash ko. Minsan napapasukan ng 100, 300. Minsan pag may nag-cash out, pagkapasok sa aking account sa GCash ay pino-forward ko na kaagad sa aking asawa sa kanyang GCash account. So sa akin talaga hindi na nagkakaroon ng laman yan araw-araw. So bihira na lang. At magre-renew naman ako sa inyo sa mga hindi pa, sa hindi ko pa na-renew yung aking kung saan ako naka-member.
Pag magkaroon ng laman yung aking GCash, <laughs> ay mariring nyo na yan. So, let's go mga kasari, at ipapakita ko muna sa inyo yung status ng aming tindahan na kailangan ko nang mamili talaga bukas. At ang dami na talagang kulang, ang dami ng butal, ang dami ng kailangan bibilhin para madagdagan, para magkalaman yung ating maliit na tindahan. So, samahan nyo ako at ipapakita ko sa inyo kung ano yung status ng aming tindahan ngayon. So, time check again, 9:20 ng gabi. Yan. So, umpisa natin yan agad-agad pagkatapos lamang ng aking So, ayun na mga kasari, kitang-kita naman na talagang butal na butal na. Ang dami ng kulang. So, yung ating mga powder, yung ating mga panglaba. Yan, ang dami na talaga. So, yan, Wings na lang. At saka kunting Surf powder. So, yung ating Surf powder ay medyo madami-dami pa naman. Yan. So, nagkahiwa-hiwalay lang. At yung ating Ariel, yan. So, dalawa na lang yung ating Ariel mga kasari. At wala na tayong Breeze. Wala na tayong Champion na powder. Ayan. So, ang dami ng kulang talaga. Yan. At dito naman sa ating pangkape. Yan. So, kitang-kita sa luyo, bakante. Ayan, napapansin nyo mga kasari, no? So, ganyan yung aming <laughs> status ng aming tindahan ngayon. Yan. So, wala na talaga. At dito sa harap ay konting-konti na lang din. So, kailangan ko na talaga. Kaya ito na nga mga kasari, yung aking listahan ay dalawang pad. Tawag ba dito? Basta dalawang lengthwise yung aking listahan. So, back to back yung isa at dito yung iba. Yan. So, ang dami ng kulang, ang dami ng butal, bungal-bungal na, butal-bungal pala. Dami ng bungal-bungal. So, sorry mga kasari, no? Bungal-bungal. Ang dami ng kulang. So, hindi na maganda tingnan talaga. Hindi na kaaya-aya sa mga mata ng ating mga customer yung ating tindahan. Ayan. So, ang dami, sa dami-dami ng bakante. At dito naman sa ating mga shampoo. Ayan. Oo. Kung napapanood nyo yung aking last video about sa ating sari-sari store, so wala na tayong mga shampoo. Iilan na lang yung shampoo na natira natin. So ito na, nadagdagan ko, at yung ating mga pangkape nadagdagan ko ng konti. At ngayon na naman ay butal na naman. Ayan. At pati yung ating mga Downy, ayan, Surf Fabcon. So di ba? Ang dami ng butal, ang dami ng bungal. Ayan. So sa Zonrox okay pa naman. At dito sa baba, ayan, so meron pa. At yan yung ating alak mga kasari. So ito na lang talaga. Ito na lang natira sa ating alak. Mojito na lang yan at saka bar. Tapos wala na tayong long neck na Emperador at saka ano pa, Kulafu na malaki. Tapos dito, ayan, laruan ng pamangkin ng aking asawa. Dito dinala. Tapos yung ating gin, yan. So yan na lang natira mga kasari, no? Pasensya. At medyo kalat-kalat talaga yung ating tindahan. <laughs> Yan. So hindi pa nalinis talaga. So pasensya na, ito talaga ang totoong status ng aming tindahan. So walang script yan, walang script. <laughs> So, may diaper tayo dyan. Ang gulo, di ba? Ang gulo ng aming tindahan. Katulad kagulo sa may-ari. <laughs> Hindi, joke lang. Ayan. So ang dami ng kulang. Ayan.
Yung ating mga pang school, school supply, yung iba-iba. Basta kung saan pwede lagay, doon na lang namin nilalagay kasi kailangan ko pang ipa ano talaga ito mga kasari. Ayan. Kung magkakaroon man tayo ng pera or makapag-ipon tayo, so kailangan ko pang ipa-renovate ito mga kasari. Kasi ayan o, kailangan kong iangat yan sa taas, kailangan ko pang ipataas yan para hindi na kami yuyuko nang yuyuko kapag <laughs> ayan, kasi masikip lang kasi at saka kulang sa dapat nakataas ito, para kumbaga kulang sa height ba. Yan, kaya medyo masikip. So kaya kung saan pwedeng ilagay, doon na lang namin nilalagay mga kasari. At dito nga pala yung aking dalawang klaseng bigas. Yan, Ganador at saka Ivory. So dalawang klase lang yan. At yung ating butane mga kasari, no? So illegal yan na butane. So ito ay kaka-refill lang, 779 pesos yung ating nabayaran ngayon sa ating butane mga kasari. At dito sa ating lagayan ng mga noodles mga kapansit canton, so yan ay ang dami na rin kulang talaga. Yan. So dyan ko nilalagay mga kasari kasi safe na safe sa mga alaga natin, no, na maliliit. So wala namang malalaki, di na sila nakapasok yung mga malalaki, yung maliliit na lang yung ating pinoproblema. At dito na naman sa ating mga dilata, kung napapanood nyo yung aking vlog about sa ating tindahan na doon sa isang pagkakamali na aming nagawa ay yung hindi namin nabigyan pansin yung mga shampoo. So naipakita ko nga rin sa inyo na ang dami ding butal dito ay bungal. So ito, napuna ko na na nakapamili ako ng konti at ito na naman ngayon. So ayan, bungal na naman. Ayan. So, pero kahit papaano hindi siya katulad noong last video na naipakita ko sa inyo. So kaya ito mga kasari, ako'y naglilista para bukas para diretso na. Yan. Ang dami. Ayan, ito yung aking handwriting. Parang doktor. <laughs> Doktor-doktoran. <laughs> So yun lang mga kasari, maraming salamat sa inyong lahat at samahan nyo ako bukas sa pamimili. Kaya lang bawal kasi doon mga kasari mag-video. Bawal mag-video sa loob ng mall. Napaka-uwi din talaga ng may-ari ng ano na mall na yun. Napaka-uwi. Kasi na nung nagvi-video ako doon, sinaway ako, sinita ko nung CI. Sabi niya bawal daw mag-video. Kaya pag nakapag-video ako doon, kung makapag-video man ako doon ay talagang ano lang yan. Kumbaga nakaw-nakaw lang na video ba. Kanang kawat-kawat ba kung sa Bisaya pa. Ana ra. So mao ra to, og daghan kayong salamat sa inyong pagtanaw niya. Uban gihapon ta ugma og unsa ang atong madala ani ugma og pilay kantidad sa atong mapamalit ugma ani.
So ayun mga kasari, nandito na tayo sa labas ng ating bahay.
So, daghan kayong salamat.
So ayun yung aking asawa at kanyang pamangkin. So ako yung pagpapabidyo lang saglit habang ako ay nakasakay sa motor. Hindi, joke lang. <laughs> Ayan mga kasari, at yung kapatid niya. So shout out. Ayan, so tayo ay paalis na mga kasari. Time check is 9 o'clock in the morning. So kailangan na natin umalis ng maaga para hindi pa gaanong mainit. So yun lang, maraming salamat sa inyong lahat sa pagsama sa akin sa araw na ito sa aking vlog. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. Happy selling, more sales, and may God bless us all sa ating lahat mga kapwa kong kasari. So maraming salamat kahit ikaw hindi kasari at napapanood ang aking video. Maraming salamat and may God bless us all.